Magandang araw, Malacanang Press Corps. Ipinagkaloob ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw ang mahigit three million pesos loan packages sa siyam na tourism-related micro, small and medium sized enterprises o M S M Es mula sa National Capital Region at CALABARZON sa ilalim ng Turismo Asenso Loan Program. Ang nasabing program ay bunga ng pagtutulungan ng Department of Tourism at Department of Trade and Industry, katuwang ang Small Business Corporation. Sa kanyang speech kaninang umaga, binigyan diin ni Pangulong Marcos Junior na layunin ng programa na gawing mas abot kamay ang puhunan ng mga M S M Es sa turismo. Layunin din ng programa na mapalago ang M S M Es sa bansa, mapahusay ang kalidad ng serbisyo upang maipakita ang Filipino hospitality at makapagbigay ng mas magandang kinabukasan sa pamilya at komunidad. Ipinag-utos naman ni Pangulong Marcos Junior sa D O T, D T I at S B Corp na ipakalat ang Turismo Asenso Loan Program sa iba pang bahagi ng bansa. Gawing simple ang proseso at siguraduhin maraming M S M Es ang makikinabang dito, lalo na sa mga malalayong lugar. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos Junior ang mga tourism workers at stakeholders, lokal na komunidad at ang industriya na sa sining ng kanilang di matatawarang ambag upang mas lalo pang makilala ang industriya ng turismo sa bansa.
Isa na ang turismo sa mga haligi ng ating ekonomiya. Nagdadala ito ng kabuhayan at pag-unlad sa libo-libong maliliit na negosyo saan man na sulok ng ating bansa. Kayo ang bumubuhay sa industriya ng turismo at tumutulong sa paglago ng ating mga komunidad. Layunin ng programang ito na gawing mas abot kamay ang puhunan para sa mga M S M E sa turismo. Sa pamamagitan ng mga loan na ito, matutulungan natin ang ating mga M S M Es na mapalago, mapahusay ang kalidad ng serbisyo, makakapagbigay ng mas magandang kinabukasan para sa inyong pamilya at komunidad. Kaya sama-sama natin ipagmalaki ang ganda ng Pilipinas, hindi lamang sa ating tanawin, kung hindi higit sa lahat sa talento, sipag at galing ng bawat Pilipino.